So, ito po yung tinig mga lods sa rough idle. Sinasabi na rough idle. Oh. Matagal mag-down yung ano, yung minor niya, matagal mag-down. Why?
Pa?
Ay ay.
Ako lagi bangag ang lubo.
Ay ay. Buslot.
Yan na siya, eh.
Oh, sira yung ano, high tension wire niya mga lods. I-try natin i-tape ito kung ito ba yung problema. Wow. So, rough idle pa mga lods. Iba yung ano niya. So, i-try natin pero hindi pa. Kukunin muna natin yung ano. I-troubleshoot pa natin baka yung engine valve niya. Yan o. Hindi maganda pakinggan yung minor niya. Ito yung ano mga lods, rough idle. Yung ano, high tension wire, binalot natin ng electrical tape kasi lumalabas yung high current pulse niya doon sa gilid. So pagkatapos nandyan pa rin, i ano natin, i valve clearance na naman. I-try natin i-valve clearance mga lods kasi ano na binalot natin ng electrical tape yung ano, high tension wire. So i-clearance natin kung mawala ba yung rough idle niya. So kailan ba tayo mag ano lods, mag valve clearance? Pag tiningnan natin yung ano, yung camnos niya nasa doon naka-point. So halimbawa ito, naka-point yan. So ito po yung ano, power stroke sa number 3. Yung number 3 kasi yung nauna, so dito tayo mag-una. So yan ang time na magbigay tayo ng clearance. So ito wala nang ano, walang clearance.
So, clearance, valve clearance yan, oh. So, number 3 mga lods. Hirap talaga mga lods pag ikaw lang yung mag ano, ikaw pa yung magtrabaho, ikaw pa yung mag ano, mag-video. So, ayan. Oh. So, time na na magbigay tayo ng clearance. So, ganun pa rin, oh. Wala nang clearance. So, hindi talaga tayo maka-expect ng magandang idle nito mga lods kasi ano, ito meron medyo ano, siguro pag nilagay natin yung number 0.001 or 0.002, di hindi na pumasok. May ano siya, may clearance pero hindi pa ito sapat. Lalo-lalo na yung ano, yung isa. Yung twin niya, oh. Wala talaga, oh. Ito meron kunti. Okay, adjust natin. Ganun pa rin. So, ayan mga lods, itakpan na natin. Takpan na natin. So, tapos na natin binigyan ng ano, clearance. So, may ano pala. Isa, dalawa, tatlo. Apat. Apat na ano, wala nang clearance. So, yan po yung dahilan kung bakit iba na yung minor o idle ng ating mga multicab. Tapos na natin na takpan mga lods. Pasok na natin itong mga high tension wire. Number 2. Number 1. Siguro, try natin pa na rin. Sige boss. Go. Ayun. So, medyo ano na mga lods. Yung idle ng ating engine ngayon, medyo ano na. So yan. Kanina, iba talaga yung ano niya. Pero ngayon, ano na, stable na. I-lower natin dito. Ayan. Ayan. Oh. So, pag sinasabi natin rough idle mga lods, hindi lang natin isisi lahat sa carb. So, yung carb, oh, ano, pila ni kabuan boss? 3 months ba? Noon, mula noon hanggang ngayon, 3 months inayos ko ito. So bumalik yung ano, may-ari kasi sabi niya, ano, namamatay, wala na talagang idle, at saka yung medyo mataas yung consume ng gasolina. So kanina pagtingin ko ito, yung high tension wire, kita naman ninyo kanina lumalabas yung ano, high current pulse niya doon sa gilid. At saka yung ano, yung engine valve niya may ano, apat ba yun? Apat na wala na talagang clearance. So after that, ayun na ang resulta. So medyo okay na. Stable na po yung ano, idle niya. Wala tayong ginalaw, ah. Except lang siguro dito. In-adjust ko na konti. Siguro ibalik ko yung ano, adjustment niya kanina. So, balik ko. So isa po sa dahilan ng rough idle yung ano, yung engine valve wala na pong clearance. So kailangan talaga yung sinasabi ko palagi mga lods na pag ano, pag problema sa ano, hindi natin isisi lahat sa carb, lalo-lalo na sa minor niya na hindi stable. Yan. Oh. So, ano, medyo ano na, stable na yung kuwan. Saka expected na natin na medyo mag ano na yung ano, consume ng gasolina, hindi na siguro mataas ito. Sana si boss pupunta dito at saka magsabi sa atin na medyo okay na. Malayo si boss. Ay, balita tayo. Sige, update ko na lang kayo pag ano. Siguro hanggang dito na lang mga lods. Bye bye.